So, eto yung naselect natin mga buddy. Dalawang pair ng HB Red. Hey! Ano, kasi buddy kasi sa atin is juvenile size. Ayan siya. Siguro palitan na lang natin itong isang male kasi may punit yung dorsal. Pero yung female mga buddy, oh, solid oh. Bam! Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay magsiselect tayo ng mga isda mga buddy, no? Na ipapaship natin kasi may nag-order sa atin ng dalawang pair na HB Red and isang pair ng P-Dirt, HB Red, pati ano ba yung isang in-order niya? Nakalimutan ko. Wild Red. Ayan. Tapos, magse-select din tayo ng dalawang pair ng Wild Red kasi may nag-order din sa atin. So, ngayon, prepare natin mga buddy para ma-quarantine na natin before natin ipaship. Let's go! Ito na tayo mag-start mga buddy. Huli tayo dito ng female. Pailawan natin. Yan dito. Kasi hindi makita. Aha. Hanap tayo ng mga kauli talaga. Ayan o. Ito yung female. Oh, tumalaw no. Dito na lang muna. Bam! Isa pa. Isa pa. Hanap pa tayo ng isa pa. Ito. Malaki-laki. Ayan. So, dalawang female na kauli. Hanap tayo ng male. Yung pogi. Pogi kasi request ni Buddy. Ayan, ito. Bang. Isa pa. Isang male pa. Isang male na wild red. Ay, HB red kauli. Ayan. Yun o, dalawang pair. Ilipat natin sa tank.
So, eto yung naselect natin mga buddy. Dalawang pair ng HB Red.
Hey! And request ni Buddy kasi sa atin is juvenile size. Ayan siya. Siguro palitan na lang natin itong isang male kasi may punit yung dorsal. Pero yung female mga buddy, oh, solid oh. Bam! Ang ganda. Diba? Pogi. Yeah, boy. Ito na natin pakawalan to mga buddy. Kinuha ko yung feeder. Tapos to, walang laman. Ito kukunin din natin to. Lipat muna natin para dito natin ilalagay yung mga nabentang isda for quarantine. Yun oh. Ay! Solid. Ganda pala nito oh. Yun oh. Huwag na pala natin yung palitan. Ang pogi pala.
Tapos, nakapili na rin tayo ng P-Dirt mga buddy. Ito yung papadala natin na P-Dirt. Ayan. Groomable, full platinum. Gilid ka boy. Ayaw gumilid. Sa pogi yan mga buddy. Ayan o. Ayan, sold na yan kay buddy. Let's go.
Ito na female ni buddy. Black ears. Rounded caudal. Ayan, hulog natin dito.
Dito. Bang! Ayan na yung pair niya. Ayan na sila. Pair na sila. Hop! Uy! Palag agad. Bang!
Lagyan natin ng level yan, buddy, para alam natin kanino yan. Right? Ito din HB Red. Lagyan din natin yan. Alright, HB Red. Let's go.
Kuha tayo ulit ng HB Red mga buddy. Hanap ulit tayo ng female na kauli.
Kasi hindi naman lahat nagkakawli. Hanap lang tayo ng mga solido talaga. Yung malalaki na yung tiyan. Para mabilis na mabreed mga buddy. Ito, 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 ito. May nakita ako isa. Oops, off yung kulay. Wag yan. Ito kaya sa kabila. Tingnan natin dito. Yung HB Red. Ping. Ah, maliliit pa. Lipat tayo, lipat tayo. So, ayan mga buddy, may napili na tayo. Isang pair. Lagay natin sa tank mga buddy. Let's go.
Ito pang isa buddy. HB Red Cowley. Ayan o. Cowling cowley. Kita niyo yung male. Kulot talaga. Pati yung female. Hulog na natin dito mga buddy. Bam. Siya. Quarantine na natin. Ito naman mga buddy is RDSS. Ayan, si Buddy Ferrer din yung bumili sa atin. Imperial grade lang to mga buddy ah. Kasi naubusan tayo ng pang show. Ayan, intended for breeding lang to mga buddy. So, hulog natin dito. Hanap lang tayo ng female na ipapare natin dyan. Ay! Yes, sir! Ito naman yung female ng RDSS natin mga buddy. Ayan, di pa yan na-breed. Kaya silido talaga. Siya mga buddy. Big dorsal. Hulog natin dito. Bam! Right! Female. Female. Bigyan na natin ng markings. Ferret. So, tatlong strain yung binili sa atin ni Buddy. HB Red, RDSS, and Peter.
You know? Let's go. Tayo ulit mga buddy. Kasi mangunguha na naman tayo ng fry.
So, natapos na tayo select yung isda. Ito na naman yung gagawin natin. Mag-harvest na naman tayo ng fry. Ayan, oh. Dami pala. So, HP red fry na naman to mga buddy. Eh, kailangan natin to i-separate para mabilis silang lumaki. Dami, di ba? Isang box pa lang yan. May katabi pa yan. Oh my goodness. Grabe talaga sila mag-anak. Grabe sila mag-anak. Kaka-harvest ko lang kahapon. Ito na naman. Oh, di ba? Pa tayo. Ah, dami oh. Aroroy. Yan yun mga balin, dami. Tago lang kasi yung iba sa halaman. Tulad nito. Hmm? <laughs> Nakapatong lang sa halaman. Hindi sila nakakain. Ito pa oh. Bang! Gilid. Bang! Dami. Oh, ilan na kaya yan? Tingnan nyo. Lagpas na kaya 50 yan? Kaka-harvest ko lang. Harvest na naman. Dami talaga. Ayan. Solid pa yung mga breeder dito. Kahuli talaga. Kahuli. Kahuli. Ayan siya mga buddy. Oh. Kahuli talaga. Ayan. So, balikan ko kayo kasi meron pa nga dito. Ayan oh. Ito pa mga buddy. Balikan ko kayo. Ayusin ko lang muna ito mga buddy. See ya! So, ito lahat yung nakuha natin sa tatlong black box. Yan o, isa, dalawa, tatlo. So, ito na lahat mga buddy. And I think marami pa dun. Hindi ko na makuha yung iba nasa ilalim kasi. Kaya ito lang muna. Bukas na lang yung iba. Ano? Lagpas siguro to 100. O baka sobra pa nga.
Aabot pa to ng 200 pieces sa sobrang dami. So, ilagay natin sa planggana mga buddy. Let's go.
Ayan, ilalagay mga buddy. Ayan o. Let's go.
So, dito mga buddy is HB red din. And then, marami din palang fry dito. Hindi ko nakuha. Kunin na natin. HB red din to mga buddy. Dami din oh. Ito meron pa oh. Daming paanak. Diyos mio. Tama yan. Wala nakadami yung fry. Meron pa sa baba oh. Kunin natin to lahat. Wala, isang bagsakan na lang. Alright. Isa pa. Huling kuha. Oop, naipit pa yung fry. You know.
So, eto na mga buddy. Dalawang planggana lang to.
So, hatiin na lang natin. Hindi ko na ito bibilangin kasi sobrang dami nito mga buddy. Okay, dito sa first na planggana. Ayan, dito naman sa kabila yung iba. Dami oh. Bang! <laughs> Dami. Diba? Ito pa. Hulog na lang natin itong iba dito. Ayan oh. Hindi ko na alam kung even ba pagkahati natin doon.
Basta kaya nahulog natin dito sa planggana mga buddy. Yan.
Of course, lagyan natin ng Tubifex para mabilis tumubo yung ating mga fry. Yan, dito sa kabila, dito naman sa gilid. Alright.
So, ayan lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Comment ka na dyan sa baba para may chance manalo ng one pair Grumable Feeder. Peace out.